Magpa-practice na nga sa ating mag-drive at sasama ako. <laughs> Hindi naman niya ako kinakabahan sa kanya sumakay kasi nga komportable na ako eh. <laughs> Tara na! Labas na ako ng bahay. Lakad, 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 lumakad na lumakad. Sumadya na nga ako kala ate, nandito nga kasi nakaparada yung kotse.
Ne.
Naabutan ko nga din dito yung kolong-kolong namin. Ba't mo nga yatang nag-uusap sila?
In.
Pati binibilin nga yata nito.
Pa.
Na pag-iingatan nga daw kami kung saan nga man daw kami pupunta.
Na. Ganun sana.
Tapos hindi ko nga di pala napakita sa nakara kong video, may mga gamit nga din tong kasama.
Kata.
Tulad niya nito, paangat yata to ng sasakyan eh.
May
Pamihit nga din sa tornilyo ng gulong at kung ano-ano pa.
At.
At sa ilalim naman na nakasapin na to, dito naman nakalagay yung extra gulong.
At. Magagamit ko.
Magagamit nga to kung sakali nga kami mabubutasan. At hindi pa naman nga kami umalis, nakabantay na nga yung dalawa na to.
At.
At syempre, ang di mawawala, si Wena!
Ayo. Siya.
Shoutout na nga din sa kumarit inaanak ko. Dahil yung magtuturo nga pala ngayong araw kay ate, ay ang kanyang asawa.
Del. Ay.
At buti na nga lang din talaga ito nga kumpare ko, wala nga siyang ginagawa ng mga araw na to.
Wa.
At kung meron man, mahihirapan kaming humanap.
At.
Dahil dito nga sa gawin namin, bibihira nga lang yung marunong mag-drive ng four wheels at saka yung may lisensya.
Dap. At.
So paano, Purok Tres, dyan ka muna, alis muna kami.
Sa.
Bye-bye! At ito nga, pabiyahe na kami.
Ay.
Brrrr. Dito nga muna ako tumabi sa driver.
Mag.
Maghanap pa nga kasi muna kami ng lugar ng pagpapraktisa ni ate.
Nar. Ate.
Nakarating na nga kami dito sa kabilang barangay. Diyan nga sana sa harapan ng magulang ni Wen.
Gay.
Kaso nga lang daw medyo maliit.
Ana. Pat.
Baka nga daw kasi hindi makaliko ng mabuti. At nang maging mapayapa nga yung pagtuturo.
Ti. Dito
Dito na nga lang namin napili sa libingang pangbayan. Ang sabi nga kasi ng driver namin, marami nga din daw ditong natuto.
An.
Tapos nung nagkalipatan na nga ng pwesto, yakap ko na nga silang lahat at mahal na mahal ko sila.
Tapos. Niyakap.
Eh, kasi nga hindi nga namin alam yung mangyayari sa amin eh.
Ay.
<laughs> Joke lang. Sa mga punto nga na to, sa atin na kayo nagdadrive at nakaunang liko na nga siya.
At lang. Up.
Tapos teka lang, silipin muna natin. At parang buong katawan niya yata nanigas na yan.
Tin.
Pati nga din tong pusa, hindi na nga din mapakali sa kinalalagyan niya.
Ay nagsisisi.
Sisi nga yatang sumama sa amin eh. <laughs> Pero ayun nga, nakakatuwa nga lang na malaman.
Pero.
Sa ilang minuto pa nga lang niya pagdadrive, marami na nga siyang natutunan.
Naman. Eh, hindi
Hindi naman na nga din siya masyadong nahirapan.
bag.
Bago ko nga kasi bilhin niya sa sasakyan na to. Mga ilang buwan pa nga no, nanonood na nga pala sa ate sa YouTube.
Ma.
At kaya nga din namin dito napili sa sementeryo.
At Marami.
Marami nga audience at pinapalakas nga yung loob ni ate.
Eh.
Kung hindi, naku. Eh kaya dapat niya talagang pag-usayan.
Eh. Balis.
Iskinita nga pala pinasukan namin na yun.
Naput.
Punta nga kami sa dead end. Kaya matututo naman niya yung sa ate kung paano naman mag-reverse.
Kaya. Pinapating.
Tingnan nga sa amin yung likod. At ang sabi ko nga sa kanya, basta may tumunog, eh tama na yun.
Atod.
<laughs> Ay, chibinat lang na nga si ate, nakamanyo obra na.
Na.
Nakahinto na nga at may dumaan niyang tricycle.
Nap.
Pagilid dahil may nakasalubong.
Med.
Request po kami kay ate na bilisan po ng
Medyo nainip nga di kami dito sa likodan. Kaya
Kaya.
konti.
nag-request nga kami medyo bilisan na tumatakbo naman ng mga trenta.
At tumatakbo naman ng ano, thirty. <laughs>
At ito nga, palabas na nga kami ng sementeryo at mapapasama ka na nga si ate sa highway. <laughs> Pati may nakakasalubong nga kami katulad nga nitong malaking sasakyan. Yung isa nga namin driver na nagtuturo nga kay ate, hindi na nga napapasalita sa harapan.
Yan.
Kaya hindi namin alam na hindi ba
Kaya. Nine.
Aba naman, totoo ba yan?
napapasalita dahil sa sobrang saya.
Oh.
Kinakabahan. <laughs>
Kayang-kaya ni ate, mag-highway na po kami. Kayang-kaya talaga yun.
At ito na nga ba yung sinasabi ko, nag-iiba na nga yung mood ng bata na to.
Muryot.
Murit na murit na nga sa sarili at gusto na nga umuwi. Eh puro panguuto na nga lang sinabi namin para nga hindi umiyak eh.
Eh.
Kelly! Kelly, tingin dito.
Ay, ewan ko, ewan ko sa'yo! Ano, ewan ko sa'yo?
Tutulo na nga sana yung luha, buti na nga lang dito nga kami nadaan sa bayan. At anong oras naman na nga din para nga kami merienda, pinadaan ko nga muna sa drive-thru.
Ayan.
Eh yun lang pala makakapanumbalik sa sigla ng bata na to eh.
Ay! Napakagilos talaga natin. Papasok na po ulit kami sa ano, sa mga barangay. Nakaraos kami sa highway, oh.
At ito na nga di una niyang pagkakataon na maka-overtake. At tsura, nakabalik na nga ulit kami sa Purok Dos.
Ay!
Pero sa totoo lang, sa unang hawak pa nga lang niya ng manubela, tiwala na nga talaga ako sa kanya na madali nga siyang matututo.
Tiwa!
At sakto nga din pagka-uwi ko, naghahain na.
At!
Ang ulam nga namin ngayon, ginisang kamatis.
Ang!
At tinernohan nga ng piniritong talong.
At!
Nang uupo na nga sana ko, napansin ko naman yung gupit ni mama.
Na!
Napakaikling at urod nga yata yung likod.
Hala, nagagalit nga, oh.
At opo, nagagalit nga po siya pag binabata yung gupit niya. At nakita naman yung itsura niya sa camera, eh, tawa ng tawa.
At
<laughs> Kainan na! At habang kumakain niya kami, isa ko nga kapatid. Eh siguro nga doon, napapanood nga doon ni Mama si Queen Yasmin.
Ganyan.
Ganyan niya sana yung ipapagupit. Ang kaso nga lang, yata yung gumupit, kaya naurod ng naurod.
Puyat.
<laughs> Joke lang.
Mag-agad.
At nayari na nga ako kumain, napansin nyo ba? Eh yung suot ko nga, eh yun pa nga din.
Eh, malili.
Maliligo na nga sana ko, kaso naman ito naman sa ate, itawag naman ng tawag. Abay, natuto nga lang ako mag-drive.
Wow.
Ayun naman na nga yata pumirmi sa bahay nila.
Ay. Nag-request.
Request nga kasi mga pamangkin namin na to, naihatid nga daw sila sa eskwela. Hindi pa nga doon natatapos sa pagkahatid nga, nagpunta ulit ng bahay, nagbayad naman ng kuryente.
Hin.
May pinuntahan na naman niya at kinuha ko naman yung pinagawa kong sticker.
May.
At dahil hindi pa nga nauubos yung oras sa mga araw na to, nang kinagabihan nga, naki-birthday naman kami sa nanay ng isa naming kaibigan.
Na. Na. So, paano?
Hanggang dito na nga lang yung video na to at makikisingit pa nga ako dyan sa likod ko. <laughs> Sa mga susunod na panahon, abangan niyo pagdadrive ko.